Yeah, cameraman tayo guys.
Buti lahat nakuha na natin kuray ko.
Guys, ito. Ito ang panguray. Tingin mo na! Tingin!
Hindi pa rin magbalita at i-video ka namin. <laughs>
Oo nga. Oo nga no, guys.
Humarap ka sa camera.
Guys, ito po.
Ano, ano sabihin ko?
Yung panganguray mo.
Okay, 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 okay.
<laughs> Okay guys.
Ano, ano sabihin ko? Ano, ano?
Ay, okay guys.
Humarap ka sa camera. Kung ano lang gusto mong sabihin.
Okay guys, mangunguha kami ng ano.
Yan na, dali na.
Okay, one, two, three, go. Okay guys, mangunguha kami ng ano, kuray.
Ano? <laughs>
<laughs> Madami-dami na kaming nahuhuli. May malaki, may
Pakita mo yung huli. Pakita mo yung huli.
Pakita mo yung huli.
<laughs>
Pakita mo yung huli mo!
Pakita mo yung huli.
Pakita mo yung huli mo!
Pakita mo.
Pakita mo yung huli.
Pakita mo yung huli mo!
So, ayun guys.
At so, ayan guys, at ito yung nahuli namin.
Bilangin mo.
Bilangin mo muna.
one, two, three, four, five, six, seven.
Di ba isa kuray?
At may kuray pa daw po guys.
Ang patiganin ko guys.
Susungkitin.
Ba nagdalawa ko, tigil sa tayo. Dito kayo, abit sa akin.
Oo nga, eh. Bulag ang mangunguray.
Mamaya, mamaya.
Oh, sige na ito na.
Iyang ka tumapatay kita maan ko.
Bulag ang mangunguray, han eh.
Ay, ban, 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 ban. Guys, guys.
Guys, bili, tataas na!
Guys. Guys.
Bilisan mo guys!
Guys! Dali, guys. Na, guys.
Ulo ka!
<laughs> Ulo!
<laughs> Naulo si guys.
Beng!
Sukoy!
Tigas naman, tigas naman din ang Crocs. Eh, naka-Crocs naman din, Crocs.
Okay guys.
Ayun na, ayun na, nalapit na.
Bili! Bili, tatakas na!
Paano panungkit? Meron guys.
Guys, tatakas na po.
Guys, tara!
Mga bulag anada, andito.
Hindi sila walang panungkit, kaya hindi nila ito ano. Hmm, dampot na.
Beng!
Naniniwala sa sarili.
Ay, wala sa sarili ay. <laughs> Nabaliwan.
Aray ko, aray ko.
Nakasuot na yung isa, guys.
Kaya pa yan.
Baka guys, si kay si
Abay!
Oh, <laughs> wala naman!
Sana.
Ngunit may nangurot dito ha.
Malukan.
Nasaan na, nasaan na?
May nangurot. May nangurot. Hawak daw ngurot.
Manangurot-urot.
At kung ako naman. Woo!
Beng,
Pugpug.
Ay, natanggal na.
ilalaglag na.
Guys, pugpug.
Manang
Begsh.
Patay na yan.
Oh, patay guys, detect na.
Kunin mo na eh.
Pwede na.
Ito guys. Yung ina ko.
Oh guys, tingnan nyo, ganda dun.
Nadala-dala ko itong panungkit na ito.
At kung ako naman ay mag-aasawa.
Oh, may isang kilo na.
Ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng Lola Nida.
Tito! <laughs>
Himatay siya. Himatay ako. Sana all.
Sana all.
Nal.
Himatayan kami. Wala guys, nagbubuslog oh.
Ano nagbubusog?
<laughs> Nanghihinaw lang, ay nagbubusog na.
Wala na yata, guys.
Guys, by day! At ang biktima ay
Umang.
<laughs>
<laughs> Biktima naman ni Kevin ay umang.
Pag biktima ni Gray na umang.
Masarap ang biktima mo.
Ano na?
masarap po siya, guys. Kilawin. Oh, kuray! Guys! Guys, huwag kayong titingin dahil kalamugan.
Beng.
Ano na, guys?
Guys, ako ang dadampot.
Dampot
Try ko lang.
Tungtungan mo muna ng paa mo, guys.
Dala mo ta, akit na guys.
Ikaw na lang, guys.
Marunong si Mimi, magaling.
Aray ko! Aray ko! <laughs>
Sipit, maninipit yan guys. Masakit din.
Okay.
Hey! Okay,
Okay, guys.
Okay, guys. Ang dami kong!
okay guys, sunugin natin ulit.
Ano din mo din?
Ako hindi na magsusunog.
Pag nakakain. Dami nga naman nakuha. Talagang naglaga ng kuray.
Laglagan. Mamimili ka kung ano kukunin mo.
Uy, yung cameraman, ah.